Gamiton ang emosyon para mo desisyon. Ngano man gyud na? Nakalimot sa realidad. Example ha, kining mga parente, mga kadugo nga wala nagtingog kay nahiubos. Ah, pila na ka tuig wala gatingog kay gigamit ang emosyon para mo desisyon. Mm. Una-una na to unsay realidad, maski pag unsay mahitabo sa kalibutan, parente, kadugo gihapon nato na. Kadugo gihapon ninyo na. So ayaw gamita nga ang emosyon mo himo og desisyon. Gamita ang realidad. Nga maski pag unsaon, parente, kadugo gihapon nimo na. Kay basin unya og lahi na ang tanan. So na maghinuklog ta, no. Kay maski pag unsaon na to balay-balihon ang kalibutan, parente, kadugo man gihapon. So ayaw gamita ang emosyon nga mubuna mo mo kuan og desisyon. Gamita ang realidad. Ana ra na. Kung imo ning mabuhat, naa kay peace of mind.